Natalie, walay pari migawas? Ay, wala gyud. <laughs> Nako ni pare guys migawas sa simbahan, wala sa iyang kamad. <laughs> So na mitugan si Natalie guys nga kay nadamag man siya ba, unya napangos daw siya. Karon nangutana kog nay migawas pari. <laughs> Miana siyang <laughs> waya tuwa man sa simbahan. <laughs> Ah. Day Natalie, gamay ra man na day uy. Wa man nakaabot sa imong bituka. <laughs> Arami. Ah, naglapok-lapok yun na siya pag maayo diha. Ay, kinsa makasaka diri? Ngari ana. Sige na, try. Try natin lahat. Dili lapok dong? Ah, mao ba?
Basta lapok. Basta hawa.
Oh my God, ang ganda dito, guys. Top of the world. Ha? Ba? Uy, ayaw mo nagtampi.
Sa Facebook ko rin eh.
Sa Facebook?
Kita ko sa Facebook. Ato nalubong ko. Naragi ay. Ah, agi. Di ko ako. Ay,
Uy, dali na mo nga rin kay naiwakwak diha. So mamalik mi guys kay kana ang walay agianan bitaw. Ah, di lagi maglapok-lapok. Dili gud unta maglapok-lapok uy. Dili gud unta. Hinuon, daghan ba tag tubig diri? <laughs> Aray ko. Oh, di lagi mag-away lang. Duwa-duwa lang. Ay, diri dani agianan diri. Uy.
<laughs> Nalibang gali ko, igit-igit ang gali ako. Ako, ato ka maghimasasama, diyan naglibang-libang pud ko.
<laughs> Ala, inon lagi sila kay mag-away lagi sila.
Kadto ta babaw ta.
Kinsa nadamag?
Ako.
Uy, nga nadamag man ka.
Manguha ka guys, manguha tag isda guys. Lagbot cellphone ay.
<laughs> Oh, okay ra na ka. May sakit na talino. Di ba, day?
Ay, di ano to sa kababaw.
<laughs> Ah.
Sa.